Wala na ba silbi ang ring nyo? Gawin yung gym.
Sakay!
Ang ina, parang ingay.
Ito, ito na lang.
Uy, kayo makulit.
Ito yung sasakay ito. Uy, Kirby, baliktad. Ano na kasi? Huwag ka maingay.
Sige, pwede man ikot yan eh.
Ang kulit mo naman.
Eh, D I Y gym. Ano tawag dyan, B? Pag ganyan, ano tawag yan?
Low budget.
<laughs> Low budget.
Oo, bakit ko lang? Ang kulit.
Low budget gym.
Hawakan ko lang ito. Huwag niyo na.
Ang kulit na ito mga to.
Huwag niyo na. Nakaway na kayo! Ba't ko na lang?
Ayun sa tibayan mo, oh. Yan, okay na yan. Isa pang ikot.
Low budget gym.
Tagal, tangina. Paano masusubukan yan?
Binibidyoan mo?
Hmm. Low budget. Hi kayo guys. <laughs>
Hi! Hi! Hi!
Ayan na, low budget gym. O gago, nakapalipit. Palipit, tasing mo. Tasing. Gagi, masyadong mahaba. Ikla mo.